Mabuhay! Welcome to Madam Ola Kontesera YouTube channel.
Mabuhay mga ka-Philippines beauty pageant lovers all over the world and to the universe, isa nga ang gown na ito sa mapapawaw ka talaga, sapagkat ang disenyo nito talaga ay nakakahanga at mapapatitig ka sa ganda. Ang gown nga na ito ay likha ni Alejandro de los Reyes mula sa Colombia, at ang modelong ating nakikita nga ay kandidata sa Miss Universe Colombia 2023 na si Lina Maria Hurta, at ito nga ay bagay na bagay sa kanyang aura. Ano ang masasabi mo sa kanyang gown? Mag-comment ka lang below at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel account para sa mga bagong beauty pageant chika. Maraming salamat sa panonood.
Maraming maraming salamat po sa panonood at mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel account for more pageant chika.